Ayun guys, no, ito re-reviewin lang natin itong product na ito, no, na kung saan ito'y uh, yan, no, pang ano ng toothpaste, no, dito ilalagay. Bali ganito yan. Yung nakikita natin na blue, ito yon. Iniipit lang siya dito sa may pinakadulo. Yan, no. Tapos ginaganon. Paikot. Ayan, no. Hanggang sa maubos mo yung ano niya. Nakalagay yan dito. Nabiyak nga lang siya kagad, no? So, hindi siya recommended, no? Hindi siya matibay kasi hindi siya metal or ayan, no? Biyak siya kagad. Ganyan yan eh. Nakapasok siya rito. Ganyan yan. Bali ganyan, nakaipit yan dyan, no? Nakaipit siyang ganon dito. Nabiyak siya kagad. Nabiyak, tas ganyan yan, iikutin na ganon. So, parang ganito. Ito kasi hindi pa na nabubuksan. So, bubuksan natin, no? So, makita natin. No? Bali, itong ano na yon, ito yon. So, pagka ito inano mo, papasok mo lang ito dito. No? Yan, no? Papasok na ganun. Ayan. Ayan. Tapos, ikot na yung ganun. Daling masira eh. Sira kagad eh. Kaya yung problema ng, ito yung problema ng ano na to, no? Ah, uh, yan, yan. Okay. Pasok natin na maayos. Ayan, naipasok natin na maayos. So, iikot ng ganun yan. Oh. Yun. Bali, ganun po ang nangyay, ganun po ang pinaka-method, no? Nakaganyan siya, nakapatong, nakapatong yung toothpaste sa ganyan, ha. So, ang nangyari po ay madali po siya masira. So, ayan po yun. Ayan, oh. Biyak siya kagad dito po. Although mura lang naman ang, ang presyo nito, kaso nga lang, baka magsayang lang din lang din kayo ng pera. Siguro kung merong mas matibay na metal ito or yung pagka-plastic niya talaga matibay, pwede, maganda naman. Kung aanuin mo, okay naman siya. Kaso nga lang, dahil nga ano siya, hindi siya matibay, madaling masira, biyak agad. So parang nagsayang ka lang din ng pera. Alright? So yan po yung ating uh, review, no? At marami pa ho tayong re-review dito na nakalagay, mga itong mga tutorial ng ano, tapos marami rin tayong mga tutorial na nakahanda pa, no? Meron tayong puzzle, mga puzzle ho ito, no? Mga puzzle na ho lahat ito, no? At abangan nyo ho yan. Uh, isosolve ho natin, ano? So, yan po yung mga susunod nating pag-aanuhan. Sa ngayon ay baka bumili ho kayo nito, wag na ho. Sayang lang ho yung pera nyo. Mabibiyak lang din ho siya. So yun lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay po sa ating palatuntunan at uh, yun lang po. Salamat po.